Hello guys, good afternoon. Alam mo ba kapag may vintage ka, may four words ka na lamang ka sa iba? Una, astig. Astig ka kasi sinusuot mo ang vintage cap. Pangalawa, cool na cool ka, relax ka magsuot. Siyempre, naka-vintage cap ka, di ba? Pangatlo, enjoyment. Siyempre, masaya ka kasi sinusuot mo, di ba? Gusto mo naman ng ano, oh. Pang-apat, long lasting. Pang matagalan kasi pag mayroon kang vintage. So, ano pang hinihintay nyo? Ay na, mayroon akong apat na vintage cap na babagay sa'yo. Panoorin nyo. Ito po yung 4 caps po natin in 4 words. Una yung cool, astig, enjoyment, at panghuli is long lasting po siya. Una, vintage cap po natin na Long Angeles Kings. Oh, ay, wow, naka-Kings ka na. Saan ka pa? O, di ba? Haring-hari nga talaga. Grabe. By SS po ito. Pangalawa, Raider Shadow. O, di ba? Astig. Lalo na kapag sinusuot mo, mas lamang ka talaga sa iba. Pangatlo, ito yung enjoyment pala, enjoyment natin, ha. Ito yung enjoyment. Grabe, sobrang solid, oh. By starter po yan, mga higala. Yan, naka-starter po yan. Green under brim po yan, oh. Naku po, sobrang solid. At yung pang-apat natin is long lasting. Ay! Bakit napunta to dito? Ano naman to? Long lasting? Ah, baka ito yung sa pinapanood kong vlog. Pang long lasting daw. Extreme. Ah, extreme pa oh. Naka-seal pa. Hindi, wow. Grabe. Totoo kaya mga sinasabi nila? Pang long lasting to. So, four words kaya to? Cool, astig, enjoyment, and long lasting. So, ano kaya? Masubukan nga. Tayo na. Oh, saan ka pa? Robos ka na.